What's up, what's up mga guys? Yan. Salamat, salamat sa inyong lahat. Nandito naman po tayo ulit ngayon sa aking panibagong video. Ano po? Samahan niyo ako guys sa aking biyahe papunta ng aming panibagong project. So kung inyo pong mapapansin, maliwanag na po itong aking video. Pero dapat po sana 5 AM pa lang meron na po akong video. Ang problema po, madilim po talaga sa daan kanina at medyo maaga pa kaya nakatulog ako sa biyahe. <laughs> So nagulat ako, umaga na pala. Sa <laughs> pag-isip ko umaga na, kaya nalate ako ng video. Kaya yan, ito, maliwanag na nagbibideo ako. So samahan niyo ako guys, tara! So let's go! So ayan na nga guys, ayan. Tahimik lang ako nagbibideo. <laughs> Kasama ko si Kuya Noli nagda-drive, siya yung driver namin. Tapos may kasama ako nandun sa likod ng service, si Kuya Mar at saka si Kuya Dong. So apat kami sa service niya yun dyan. Papunta kami ngayon sa OCAYAN, BATARAZA, Palawan. Ang ibang kasama po namin, nauna na si Sir Nito at saka si Kuya Lawrence na sa isang service. Ano po? Ayan. Thank you, thank you so much sa inyong lahat guys sa inyong pagsuporta at pagmamahal sa akin. So ito na nga, nandito na tayo sa aking video. Ano, ito at nagbabiyahe tayo. Maganda at maaliwalas po yung ating nakikita. Maganda ang daan. At inyo pong mapapansin, ano, napakaganda talaga ng daan dito. At saka unang-una, walang ganong sasakyan na dumadaan, ano po. Meron lang pailan-ilan. Tapos yung ano, mapapansin niyo po yung ano, yung bundok doon sa may kabila, yun oh, tingnan niyo po, di ba? Napakaganda talaga ng bundok na yan. Namangha ako kasi parang ano, parang ang laki-laki niya talaga. Malaki siya tignan talaga. So parang napapanood ko lang sa ibang lugar, pero dito pala sa amin sa Palawan merong ganyang klaseng bundok na malalaki, matatarik na bundok yan, nakikita ko na yan. Maganda at saka green na green talaga yung mga puno doon. Kahit dito ka lang sa baba makikita mo maganda talaga. So ito guys, tingnan niyo yung daan dito sa amin. Maganda, malinis, walang ganong sasakyan, pambihira. Yan. Hindi ako mapakali talaga. Yung mga bundok talaga gusto kong videohan yan eh. So dito, balik tayo ulit sa daan. <laughs> Yan, dito tayo sa daan na to. Yan, pambihira lang yung sasakyan guys. Tapos mapapansin nyo, maraming ilaw na sa may taas. Yan o, yung mga ilaw na yan.
Tuloy-tuloy pa rin yung ilaw.
Dikit-dikit yung mga ilaw. So napakaliwanag yan guys sa gabi.
Grabe, no?
Napakaliwanag kasi ngayon nga araw-araw na kasi kaya hindi na ano, wala siyang ilaw.
Ay, dyan? Oo. Ito na. Nahuli lang nila yung mga Oo.
Kaya yan, maliwanag na. Pero guys, sa gabi talaga sa napanood ko sa ibang mga vlogger na pumupunta dito sa amin, yan, napakaliwanag at napakahaba ng ano na yan, napakahaba ng puro ilaw na yan. Puro yan ano, solar ano po, puro solar yan. So paulit-ulit ka na ako nag-video sa ano, sa bukid, walang papel. <laughs> Diyos ko, sa pila, wala. <laughs> Ano ka ba? Ayan, o, di mo. Yun guys, tingnan nyo yung bundok ko, di ba? Parang nasa pelikula ka lang, nasa ibang bansa ka. Pag tinignan mo yan, o, di ba? Ang ganda. Ang ganda. <laughs> O, di ba? Yan, sige. Diretso lang tayo sa ating biyahe. Yan. Maganda talaga yung bundok na yan. O, ito mo.
Kitang-kita talaga, no?
Tuloy tayo sa ating biyahe. Biyahe-biyahe tayo guys, papunta ng ating project kasi maglalagay tayo ng signboard ano. Yan o. Napakaganda talaga ng bundok na yan. Bundok lang papel, kuskus mo sa pila. <laughs> <laughs> O yan, sige. Ayan o. Tignan nyo guys, talagang walang ganong sasakyan talagang dumaraan ha. Ya, dyan makikita ninyo na 4 lanes pa lang yung ating daan. 4 lanes yan, pero doon talaga sa mismong ibang dyan, sa unahan lang, sa unahan yan, meron talagang ano na yan, 6 lane na yan dyan, yung mga daan na yan dyan. So, sa mga bundok ka, ang sarap mo talagang videohan, ang sarap mo talagang videohan, o di ba? Parang nasa ibang bansa ka lang talaga. Ang ganda, ang ganda. O, di ba? Yan. Maraming ilaw talaga na ano, abuti sa ano yan eh, project yata ito ng province yung ano na yun, yung mga, ang tawag dito. Project ng province yung mga nilagay yung ilaw na yan dyan sa may gilid na yan. Yan. Ang haba yan guys. Siguro munisipyo by munisipyo talaga yan nilagay nilang ano na yan, mga ilaw na yan sa gilid ng kalsada at magkabilaan ano. Diba napakaganda para sa ano, sa mga nagbabiyahe na may ilaw sa gabi ano po. So, tara, let's go. Samahan niyo ako.
Ayun, meron pa pala dito ano, ginagawang tulay sa may kabila. Ayan, tulay yan guys, tulay. Tapos may kalsada pang ginagawa.
Parang natingga rin yung project na yun ah.
Di ba magkabilaan?
Parang natingga rin.
So, tara! Let's go! Ito pala, ano guys, papunta pa lang tayo ng ano, lumampas na tayo ng part ng Aborlan. So, ito ay tawag dito, papunta na tayo ng ano, ng Nara, ano po. Malapit na.
So ayun na nga guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood sa aking video. Thank you, thank you so much po. Shout out po kay Tita Mamalu, Tita MBTV, Tita Anggigbe, at sa inyong lahat, Team Wakwak, Team Magaganda. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng aking white friends. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Yan, maraming maraming salamat po. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-iwan ng comment, i-bell all, para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Thank you, thank you so much po sa inyong pakikinig at panonood sa aking video. So, hanggang sa muli, paalam!